Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas pinili nga na po ni Andre Iguodala si Kyrie Irving kesa kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang magkakaroon pa nga na po ang Los Angeles Lakers ng pag-asa na makaabot na hanggang sa top seven ng Western Conference. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang game ngayong araw laban sa New York Knicks sa score na one ten to ninety-nine. Salamat sa naitalang thirty-one points at eleven rebounds ng kanilang superstar na si Stephen Curry. And speaking of Curry mga katrops, bagamat man nga po napakarami na itong nagawang achievement sa kanyang buong career sa N B A kumpara sa ibang koponan, ay may ilan pa nga po ang nagdududa sa kanyang kakayahan pagdating sa clutch moment ng laro, at isa na nga po dyan ay ang kanyang dating teammate na si Andre Iguodala. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang podcast, kung siya nga daw po ang tatanungin kung sino ang mas kinakatakutan niya kina Stephen Curry at Kyrie Irving pagdating sa mga clutch moment ng laro, ito nga daw po ay walang iba kundi si Kyrie Irving. Yes, malayong malayo rin naman nga po sa Irving kay Stephen Curry pagdating sa ganitong klaseng aspeto ng laro, since kayang-kaya nga po na Irving na magtala ng puntos sa kahit anumang parte ng court, mapa three-point line man yan, mid-range at maging sa ilalim ng basket. Plus dahil nga po sa ball handling skills nito ay maaari nga pong maiwanan pa siya nito sa clutch time, hindi kagaya ng kay Stephen Curry na alam mo na agad na titira ito sa three-point line. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magkakaroon pa nga po ang Los Angeles Lakers ng pag-asa na makaabot na hanggang sa top seven ng Western Conference. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, naprotektahan pa nga po ng Lakers ang kanilang pwesto sa ika nine seed sa standings ng Western Conference kaya hindi nga po ito naagaw ng Golden State Warriors. Pero hindi rin naman nga po plano ng Lakers na manatili na lamang bilang ikasyam sa West, bagkus plano rin naman nga po nilang umangat sa standings sa mga susunod na araw. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, ang pinakamalapit nga na pong seed na maaari nga po na itong makuha sa West ay ang ika seven seed na hawak ngayon ng Dallas Mavericks na merong kasalukuyang record na thirty-four wins sa twenty-five losses, kung saan two games lang naman nga po ang kalamangan nito mula sa Los Angeles Lakers. Kaya ang dapat na lamang nga pong gawin ngayon ng Lakers ay maipanalo ang kanilang mga susunod na laban sa mga pinakamabigat na contender sa buong N B A, kagaya ng Denver Nuggets, Oklahoma City Thunder, Milwaukee Bucks, Minnesota Timberwolves, at Sacramento Kings kung gusto man nga po nilang makuha at maagaw pa ang ika seven seed sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.